Good morning once again. So, andito na tayo sa gate, no? Kung saan at may sundo muli tayo. Ayan, no? Bubuksan na natin to para makapasok na tayo. Dahil yan, nag-aabang na yung ating mga alaga. Ayan, no? So, napaparami na natin yung ano, no? So, kaya lagi natin nakalak to dahil umiiwas tayo sa gabi yung makapasok yung aso, no? Dahil nakikita po ninyo, parami na ng parami na naman yung ano, at itong mga umuusbong na ito, native na ito, no? At yan yung plano natin, magkaroon tayo ng maraming native. Kaya yung mga inahin, no? So paparami ako nito at ito naman yung tandang niya, itong mga itong mga heritage kumbaga. Kaya nagko-crossbreed ako ng heritage at saka native. So tara na at papasok tayo dito sa aking gate, no, para magkapagbigay na tayo ng pagkain nila. <clears throat> Ayan. So ayan, oh. Nagkakaguluhan niya. Yan yung piniprepare natin na saha ng saging kung saan at naglalagay pa tayo ng ano dito, naglalagay pa tayo ng yung darak, no, yung rice bran. So yan na yung mga kambing. Yung Muscovy duck na ano, pinalabas ko na rin sila dito, no, dahil lumalabas sila sa kanilang kulungan. O ang masakit, pinapatay nito mga manok, no. Ayan, oh. Pero ganun rin doon sa area B, namamatay rin yung mga Muscovy duck natin dahil hindi niya kaya yung mga malalaki makipag sabayan. So yan na, no. At nakakaparami na tayo ng manok na native. Yan, oh. Mahigit 1 kilo na ito yung mga ganyan, no. Yan. Oh. Ito yung umaga. Ayan, oh, giniginaw pa si Baby Kambing, na. Hello, good morning. Ayan. Mga malalambing tong ano, tingnan mo. Oh.
Lalambing yan sila. Hindi kagaya nung isa na pag nakita ko tumatakbo siya. Pero ito, tingnan mo. Yan, no? Yan yung yan, mga native na yan, no? Nakakaparami na tayo ng native sa mabilis lang. Mas lalo na pag nakagamit tayo ng incubator, no? Dahil mabilis talaga mapaparami kung makapapapisa tayo. Pero kaya hindi tayo nagpapapisa pa dahil sinaalang-alang din natin yung budget, no? Kulang tayo sa budget para sa patukan nila, no? So nandito na tayo sa farm, no? Kung saan at magbibigay tayo ng kanilang pagkain. Ito, hindi na makapag-antay yung ating ano. So, check attendance rin natin itong ating mga breeder, no? Eh, ipasok muna natin to. Ito naman yung ating Dekalb Brown. So, yan, wala pa ring mintis yung kanilang pangingitlog, no? Maganda talaga itong breed na ito para sa paitlogin, no? Yan, yan yung Dekalb Brown. At ito naman yung mga dumalaga, no, na napapisa ko, na survivor nung ano. So ito sila, no? At mayroon na tayong itlog dito. Yan, oh. Yan. Hindi nakikita yung itlog. Ayan, oh, mayroon ng itlog dyan, oh. Medyo madilim, no? So diyan sila, nangingitlog na ito. Itong ano, pinaghalo-halo ko dito at dito sila dumudumi, no? So kailangan natin na magawa ng paraan to para hindi sila makadumi dito at hindi sila makatulog. At ito naman yung Rhode Island, no? Yan. Yan yung Rhode Island. So oh, may itlog na ano. Dito na naabutan ng itlog, oh. Oh, yun. Dito na, oh. So muntik na kasi ito pag ano, mahirap nito pag itong itlog na ito ay hindi natin makuha kagad. So tutukain nila, no? Tutukain nila, pag natuka nila at laging ganon, magiging habit nila na ano, magiging habit nila na kainin yung itlog nila. So yun yung hindi maganda, no? Dahil wala matitira sa atin na itlog kasi bawat pangitlog ay tutukain nila, magiging ano na, no? Kaugalian na nila. So yun yung mahirap. Ito naman, nandito tayo sa ano, Black Australorp, no? Okay pa rin ng pangingitlog nila. Mahigit isang taon na itong manok natin. So Kung tutusin, bawi-bawi na yung puhunan na nilaan natin dito. So, yun lang at bumabalik rin sa kanila yung hanap buhay na ito dahil siyempre dito natin kinukuha yung pagkain nila araw-araw. So, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ating ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm. So, nandito tayo ngayon sa Area A kung saan at itong mga manok, binibigyan natin muna sila ng pagkain bago tayo magbibigay ng pagkain sa Area B dahil yung Area B ay nandoon yung Muscovy duck natin. So kasamaang palad yung mga Muscovy duck natin. So unti-unting nauubos yung mga duckling, no, dahil hindi nila kaya yung lamig. At saka yung ano, dahil nagbababad sila doon ng ano, wala pa tayo mga ginagawa, ano, yung mga gamit na para ano, kulang na kulang pa yung mga pasilidad natin doon. So ito nga, no, hanggang ngayon waiting pa rin itong mga kambing natin kung kailan tayo magkakaroon ng ano, yung makumpleto yung hog wire natin doon na bakod. Dahil gusto ko nang mailipat ito para komportable sila doon. Kasi sinasampahan rin itong mga manok, tinutukan nila yung mga batang kambing. So nasasaktan rin tong kambing, no? At kaya nauubos tong mga Muscovy duck na natira dito na maliliit. Dahil tinutukan itong mga ano na ito, itong mga barako, no? So pag nakikita nila dumudugo, at tuloy-tuloy nila tinutuka hanggang sa ano, no? Dahil kinakain rin nila yung ano, pag nakikita nilang dumudugo, lalo nilang tinutuka, kaya namamatay yung mga Muscovy duck natin. At mayroon pa tayong isa dito na naglilimlim na ano. So, siya. So, ang mahirap dito, no? Kikialam tong itong ano na ito. Oh, yan. Ayan yung mga native natin, no? Pwede nang katayin yan, no? Pero hindi muna natin ano dahil gusto nating maparami sila. Yan. So yung pagkain nila, ipe-prepare na natin para makabigyan tayo ng pagkain nila maya-maya, no? At ito na, no? Konting panahon lang, napaparami na natin. Ito naman yung mga sumusunod, no? Ito, yung mga sumusunod ito. Yan.
So 5 piraso na lang yung nabubuhay dyan, no? Ayan, mga native na yan, ano na, no? Yung natural na papapapisa, hindi tayo gumagamit ng incubator. Kasi pag tayo gumamit ng incubator, so mabilisan lang, no? Sa loob ng 20 days, makapapapisa na tayo ng marami. Yun nga lang ang problema natin, yung patuka, no? So giniginaw pa itong aking kambing, oh. Ayan, oh. Ayan, giniginaw pa. Bakit kasi nasa labas ka? Ha? Bakit ka nasa labas? Ha? Eh, nalalamigan ka. <laughs> Sunod na sunod tong ating mga manok, no? So, yan po, at shout out na rin sa ating mga kababayan na Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants, no. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa, ano, at ito, minsan kinulong ko na, medyo okay-okay na rin to. Ayan. Ay, huwag ka dyan kasi madidisgrasya mo. So ito yung ano nila, pag nag-aaway-away na sila, ito, papasok na ito. So ayan. Gusto na rin tong mapahag, no? Gusto rin. Mga maaamo lahat itong aking mga manok, no? At, kahit na ang gugulo nila pagdating ng pagkain, no? Ay pinagpapasensya natin dahil kung hindi natin sila pinagpapasensya, minsan nakakaano rin, no? Dahil ang gulo nila pag nag-aaway-away sila. Talagang kasi naglalaban-laban na rin, no? Lalaki, oh, ayan. Di ba? <laughs> Lalaki, yan. So, nasa 3 kilo rin bawat isa nito, no? Ito, maamo na ito. <laughs> Ayan, ayan. <laughs> Ayan, oh. So, mabait na nila. So, magbibigay na tayo ng pagkain. Ay! Matumba yung ano, muntik na matumba yung aking ano. Ayan, magandang umaga at bibigyan na natin sila ng ano, pagkain. At itong kambing naman, no, bibigyan rin natin muna itong kasi ito nagpapadidi ito, no? Kailangan natin na bigyan ng sapat na pagkain dahil may ano, dumididi sa kanya.
So, ito yung pinangungumpay ko. Yan. So, mangungumpay na naman ako ngayon dahil para sa 2 araw ang pagkain nila. Ayan, oh. So, maraming salamat po. Sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, no? At sa inyong share at panonood, no? O baguhan ka lang, pa-subscribe po, no? At yung share ninyo, panonood ninyo, malaking tulong po sa ating channel at sa ating mga alaga. So, maraming salamat. Bye-bye. Mabuhay po tayong lahat.